So nasa southwest siya, guys. Southwest 3020. Southwest. Doon. So doon guys, explore tayo dito. Taas. So ito dito guys. Dito guys, kung mapansin nyo guys, parang may hagdanan ito guys. Hagdanan. May kasaysayan talaga dito sa unang panahon dito. Kaya ito yung ibabahagi namin ngayon sa inyo kung anong mga meron dito sa area na to. So guys. Yan po. So guys, kung mapansin nyo guys, para itong hagdanan, yan, paakyat. Kaya doon, akyatin natin para makita natin doon yung kung anong, saan to papunta.
Hagdanan, di ba?
Ito siya guys, hindi to nature, hindi gawa talaga to ng tao guys. Pero tao sa unang panahon, ito, gawa ito. So nasa ano ito guys, apat na hakbang. Ayan. So ito yung una. Ito. Isa, dalawa, tatlo, at saka ito, apat. So ito yun dito guys. Hagdan, bali apat na hakbang na hagdanan, isa, dalawa, tatlo. At saka ito apat. So dito guys, wala siyang kuwan dito kasi medyo mababa na. And diyan naman guys, may butas diyan na nakapoint doon. Kita dito, King. Saka din ka, King, saka para ma-focus dito ang kuwan, King.
Hindi na. Hindi na. So ito guys, ang lalim niya is 1 feet at saka yung lapad niya 1.5 na. So may ibang tinutukoy din siya na direksyon na papunta sa taas. So ito, sundan lang natin guys.
Galing yan sa ano guys, yung butas na nakunan na ng giveaways. Dito yun nakapoint dito. So nandito yung daanan, may daanan dito guys. Dito. May trail dito. Kaya tingnan natin dito kung ano mga mayroon natin na pwede natin mapansin o makita natin dito sa area na to. Tara. So, ito yung guys. Dito. Yung mga trail trail ito. Tapos mga malalaking bato.
Diba?
Continue lang tayo guys para makita natin doon kung anong tinuturo ng doon.
Para ma-upload ko din.
Okay mga ka-TX, yung kanina guys, yung napansin nyo kanina na tinuturo doon, dito, may falls ito guys, yan. Yan, ipakita natin. Falls. Balik rin. Balik rin. So, itong falls na to guys, yung sign doon na dito ang pointer niya, ito yon naka-triangular. Tapos yun ang tinutukoy niya guys.
Tinutukoy niya.
Tinutukoy niya, yun. So, pero wala na guys. Na-trace natin sa mga ka-TH natin. Yun. Dahil dito. Dahil dito guys, oh. Dahil dito. Yan. Nakapunta yan doon. Dito. So, hindi natin matukoy guys kasi wala na. Na-trace na sa mga ka-TH natin. Ito. Okay, so dito na lang kami guys kasi nakuha namin yung mga object point doon dito, saka dyan. Ito, dito yung turo mga dito guys. Baka punta doon. Baka Nasa southwest pa rin. Yun, southwest. So ito yung tinutukoy niya sa kwarto. Kaya dito guys, mga treasure na ito. Yan sa may post na yan. Yan. Okay, so, ending ta. Okay, so hanggang dito na lang kami guys. So maraming salamat sa inyo at saka maraming salamat din sa walang sawang pagsuporta sa Bisdak Hunters Vlog at saka shout out sa mga followers ko sa Facebook at saka mga subscriber. Shout out nyo guys. Maraming maraming salamat dahil sa walang sawang na pag-suporta. So maraming salamat sa lahat. Mga
So, hanggang ngayon guys, patuloy nyo lang subaybayan yung mga vlogs ng Bisdak. Makikita nyo yung ibang klaseng mga treasure sign. So, follow and subscribe. Salamat!
Okay guys, thank you.
Salamat!